Inatasan nitong si Senador Ronald Bato de la Rosa ang Department of Public Works and Highway o D P W H na pwersahin na alisin ng mga kooperatiba mga poste ng kuryente na nakaharang pa rin sa mga ginagawang uh, widening projects ng D P W H. Sa, sa budget deliberation ng Senate Subcommittee on Finance para sa twenty twenty-four budget ng D P W H, ipinakita ni Senadora Nancy Binay ang mga nakaharang na poste ng kuryente sa kahabaan ng Marcos Highway sa Antipolo City. Ayon kay Binay, ilang taon na ang mga poste na ito simula nang matapos ng widening project ng D P W H ay hindi pa rin naiaalis. Inamin naman ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na ito yung malaking hamon sa kanila sa mga nagdaang mga taon dahil hindi kaya ang gastusin ng kooperatiba itong paglilipat ng mga poste. Payo pa ni Binay, mayroon naman pondo na dalawang bilyong piso ang D P W H para gamitin dito kung kaya't dapat na aniya na tulungan ng D P W H ang kooperatiba na alisin itong mga nakahambalang na poste sa kalsada kung nahihirapan ang kooperatiba sa gastusin nito.
Example ho, next year you have a two billion allocation uh, para pondohan yung pag-relocate nitong mga poste.
That's correct. Uh, yes, yes, Your Honor.
So I think with that, kahit papaano ho, may mauusog na tayo. Kasi kung ang problema ho nung co-op is yung pera pang-usog, at least meron na hong pwedeng ibigay si D P W H.
Sinabi naman ng dating D P W H Secretary na ngayon ay si Senador Mark Villar kasama sa kasunduan sa pagitan ng D P W H at kooperatiba na alisin itong mga poste at ilipat sa nararapat para sa widening project. Aniya, dahil na rin sa bagal na gawin ito ng kooperatiba, hindi dapat na maantala ang mga proyekto ng ahensya. Kaya tinatapos ng D P W H itong mga widening project ng kalsada hanggang sa tuluyan na hindi na nagagawa ng kooperatiba na alisin itong mga poste sa kalsada. Dito na iginiit ni Senador Ronald Bato de la Rosa na kung kasama sa kasunduan na alisin ito ng kooperatiba, ang dapat na gawin ng D P W H ay pwersahin na itong mga kooperatiba na alisin na ito dahil maraming buhay na ang naibuwis dahil sa aksidente sa dulot nito. Dagdag pa ni Bato na kung may nababangga na sasakyan sa mga naturang poste na nakahambala nga sa kalsada, ang D P W H ang sinisisi ng namatayan ng pamilya at sa social media at hindi itong kooperatiba. Aniya, narapat lamang na pwersahin na ng D P W H itong, uh, mga kooperatiba na tanggalin na ang mga ito sa kalsada dahil buhay ng mga tao ang nakasalalay dito.
Siguro, D P W H should uh, make a bold move on this uh, problem dahil alam nyo, pag may namatay dyan, may nabangga, hindi man ang kooperatiba ang sinisisi, kayo man. Kayo ang minumura sa Facebook talaga. Galit na galit. Ano ba itong D P W H na yung poste na ito, patay na naman yung kapatid ko, patay na naman yung kapitbahay ko, nabangga, ganun eh. So kayo talagang uh, sinisisi ng taong bayan pagdating dyan. So dapat siguro, persahin na nyo yung mga kooperatiba niyan kung ayaw kumilos dahil hindi sila ang sinisisi, kayo. Kaya ang dami ng aksidente talaga actually nangyari.
Uh, sana, uh, ilang years na, may, may- yung mga poste na nakita natin dyan, ay ilang years na yan, hindi pa rin nagagalaw. Kasi siguro, mga kooperatiba, problema ng D P W H yan. Sila naman ang sisisihin pag may namatay dyan, nabangga. Hindi naman kami. Di ba? So dapat kayo siguro, sir, uh, I, I just uh, sort of recommendation on your part na sana papersahin ninyo itong mga kooperatiba na kumilos.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.